Good morning, everyone. This is Sheila and almost 8 years na pong dialysis patient. I hope you're all doing good, especially your kidneys. Late upload na pud ta karon, mga warriors, ha, because today is a election day and nung May pa po ito na video. Karon pa jud nako siya na edit. Sorry. Bali magbutar ta karong adlaw o since dinhi man ko na rehistro sa Barangay Mount Nebo, so diri ko magbutar. Of course, no, kailangan jud ang atong boto. Kailangan jud ang atong boto, guys, para ang atong ginapangarap nga pagbabago matuman. Basta don't forget, vote wisely lang jud. Bali naabot na ta diri sa Mount Nebo Integrated School ug diri ang mga voting precincts. So diri ta magbotar. Sayo jud mi nag-anhi diri kauban ang akong mga parents para sayo pud mi mahuman. And of course, para dili pa kaayo daghan og tao. Bali gitabangan ko sa akong igagaw diha kay wala man ko katuod sa room kung asa ko magbotar. Medyo taas na pud baya ang mga linya, daghan na pud baya mga tao nga gabutar. But the good thing is priority ko, one of the priorities kay PWD baya ko. So dali ra ko mahuman. O, di ba? Human ako og butar and para nga dili kay ko kapuyan maghulat dinhi sa school. Nigawas na jud ko kay gipangita na ako ang sakyanan ug dito na lang ko sa sakyanan maghulat nila mama papa. Medyo init naman gud ang panahon, guys, nya makaluya jud ni sa ako basta init kayo. So wala na jud nako gihulat silang mama, naghinay-hinay na lang ko og adto sa sakyanan. By the way, mga warriors, schedule pud sa akong dialysis karon mo na nagsayo mo og anhi para dali may mahuman, and also my parents manguli na pud sila after nila magbutar, so makisakay na lang pud ko sa ilaha paadto sa city and yeah, kay manguli naman sila sa Cotabato. Actually, medyo nalangay na sila dira og kauman sa ilang pagbutar, guys, kay daghan kay mga senior citizen. Daghan pud kayo mga priorities pod. So medyo naulay sila mo nang medyo nalangan gid pud sila.
Medyo
Layo-layo gid ang naparkingan sa sakyanan ni Papa, guys, mo nang dugay kay ko naabot, daghan mo kay sakyanan naka-parking. Imagine, gihangak gid ko binaklay besh. Maayo na lang jud, mga warriors, nga wala gilak ni Papa ang sakyanan, kun dili na di jud ko makasulod, magulata gid ko sa gawas. Anyways, mga warriors, uban na lang jud nato og pag-ampo ang mga madaog karon nga eleksyon. Ta dili sila mga korap, maayo lang pagdumala o madaghan kay sila matabangan, especially sa amoa nga nay mga sakit. And unta magbag-o na ang mga corrupt officials and daghan unta mga improvement o na i-pray na lang jud nato nga maayo gyud ang ilang pagdumala sa mga tao.
Iampo gyud nato ni sila tanan, guys, kay ang Ginoo ra jud nakabalo.
Mi karon sa kuan, guys, Mount Nebo Elementary School, kay diri man ko sa Mount Nebo, Barangay Mount Nebo na rehistro. So nagkuan ko, nagbutar ko. Priority man ko since PWD ko and I'm done. Yes, I'm already part of the history. Char. So, magulat na lang ko nila mama magpapa. Kay nagbutar pa pod sila. I don't know kung priority ba sila kay mga senior citizen man. I think priority sila, pero since daghan po kay mga senior citizen, so maglinya pod sila. And daghan jud kay tao, guys. As in super. So magulat na lang ko sa ilaha dere.
Okay, grabe ka. Kapoy dito magulat. It's very hot. Bye!
Fast forward na human na gid sila og butar, guys. So mag-adto na mi, manlakaw na mi. Ako makisakay lang ko sa ilaha kay dialysis mapud nako. Madto ko sa city and ang akong parents modritso na sila sa Cotabato. Uli na pod sila kay human naman sila butar. Mura man ilang gianihan diri magbutar. By the way, nagdala di ko akong ilisan para sa akong dialysis unya kay maglisod man ko aning dress na. Kalabay mi diri sa Barangay Bagong Taas, daghan gyud kay gabutar o, as in puno-puno gid ang mga eskwelahan karon. Daghan jud magbutar karon, guys, kay hangad nila ang pagbabago para sa pagbabago.
Fast forward, naabot na rin ko diri sa hospital and my dialysis treatment started already.
Wala jud ko'y watcher, guys, basta magdialysis ko, ginahatod lang ko sa akong bana og na ako'y masakyan ko hospital, okay na. Tapos sundoon lang din ko, maman ko mga alas 8 or alas 9 sa gabi. Ana lang. Wala ko'y watcher man gud kayo sila ang akong husband gatrabaho niya akong mga anak ga eskwela, so ako lang gud isa. Okay lang man pod kay kaya ra man pod nako. Thank you so much for watching. See you again on my next vlog. BYE.